Balingbing. Narinig mo na ba ang katawagang ito? Isang terminolohiya na ang ibig sabihin ay isang individual na mayroong iba't ibang anyo, mukha o opinyon sa mga bagay-bagay. Dahil sa literal na anyo ay mayroon ding iba't ibang anggulo ang hitsura ng prutas na balingbing. Mahilig ka rin bang kumain nito? Bagaman ito ay malasa at masarap, ay marapat na alam mo rin na may masama rin pala itong dulot o dala-dala. Hello, what's up? Your best here. Halika at alamin ang mga benepisyo, risk at side effects ng pagkain natin ng prutas na balingbing. Kailan mo nga ba ito dapat ikonsumo at kainin upang sa huli ay hindi manganib ang iyong kalusugan na maaari mo pa ngang ikamatay? Ang balingbing, karambola, starfruit o minsan ay tinatawag na five fingers ay isang magandang uri ng prutas na buhat sa puno ng Averrhoa carambola na native nga dito sa atin sa Katimugang Asya. Ang balingbing ay mayroong lima hanggang anim na kanto at pisngi, na kung hihiwain nga ng pahalang ay animo ito'y hugis tala o star. Kaya ito binansagang star fruit. Maraming gamit ang balingbing. Maaari mo itong kainin ng hilaw, hinog, pwedeng lutuin, minatamis, sangkap sa mga putahe, ginagawang juice, at garnish sa mga pagkain. Ginagamit din itong pantanggal ng mga mantsa sa mga labahin at kalawang naman sa ilang mga piling metal katulad ng brass. Subalit bago natin talakayin ang nakalalason nitong epekto, ay hayaan ninyong isa-isahin ko muna ang mga benepisyo sa ating kalusugan ng prutas na ito, ang prutas na balingbing. Ang balingbing fruit ay mayaman sa water, carbohydrates at protina, at nakapapawi nga ng pagkauhaw kung makakakain ka nito. Ang mapakla nitong lasa, lalo na nga bago ito mahinog ng lubusan, ay isang mainam na anti-cancer property. At ang pagkain mo nga nito ay makatutulong sa iyo upang malabanan ng katawan ang ilang mga dahilan upang magkaroon ng mga cancer. Isa ring mahusay na anti-inflammatory agent ang prutas na balingbing. Kaya mahusay itong gamiting panlunas sa mga sintomas ng psoriasis o dermatitis. Kung madalas ka ngang kumain ng balingbing, ay mabilis ka ring papayat dahil nakatutulong itong mapaayos ang daloy ng ating metabolismo.
Mainam rin sa kalusugan ng puso ang pagkain ng balingbing. Ang mataas na bilang ng sodium at potassium sa prutas na ito ay magsisilbing electrolytes sa ating puso. Ang calcium rin itong taglay ay nakaalis ng tensyon sa daluyan ng ating mga dugo, sa mga arteries o mga blood vessels sa katawan. At dahil mayaman nga ito sa anti-inflammatory agent, ay makatutulong din ito upang mapaginhawa ang pangangati at pananakit ng inyong lalamunan. Subalit papaano naman nasabi na maaaring manganib ang iyong buhay sa pagkain lamang ng prutas na ito? Kahit na nga maraming magandang daladala o dulot sa ating kalusugan ang prutas na balingbing, ito naman ay nagtataglay ng mga substance na tinatawag na neurotoxins, caramboxin at oxalic acid. At kung ito ay makain ng mga tao na mayroong kidney failure o sakit sa bato, ay maaari silang dumanas ng madalas na pagdighay, pagsusuka, pagkahilo, mental confusion at ang pinakamalala ay maaari nga nila itong ikamatay. Kaya bago ka kumagat ng prutas na ito, ay siguruhing wala kang sakit sa bato. At kung hindi naman, ay kumain lamang ng sakto. Sa inyong lugar sa probinsya, mayroon pa bang mga tumutubong puno ng balingbing? Ano naman ang tawag nito sa inyo? At mayroon ka bang karanasan noong kabataan mo na kaugnay ng prutas na ito? Ang prutas na balingbing. Parati ka bang kumakain ng prutas na atis? Kung gayon, marapat na alam mo rin ang mga masamang dulot nito upang hindi ka magsisi sa huli. Hello, what's up? Your best here. Marahil ay pamilyar ka na rin sa prutas na ito. Matamis, kakaiba, at makikita nga sa tabi-tabi, lalo na kung ikaw ay nasa probinsya. Subalit ang masarap na prutas ding ito ay may mga negatibong side effects na dala-dala na batid kong marahil ay hindi pa batid ng iba. Kaya halika at isa-isahin natin ang mga natatanging kaalaman hinggil sa prutas na ito. Ang prutas na atis, custard apple o atis sa Katagalugan. Isang tropikal na prutas na kilala rin sa iba pang katawagan tulad ng sugar apple, cherimoya, setapal, sharifa, at Bullock's heart dahil sa kakaiba nitong hitsura.
Ang atis ay mayroong mga mapuputi at graining texture ng laman at may tinataglay na itim o mga buto na kulay brown. Matamis ang hinog na atis at kung hinog na nga ito ay malalaman mo kakaagad dahil sa malambot na ang balat nito kung iyong pipisilin. Maraming benepisyong daladala sa kalusugan ng tao ang prutas na ito. Kaya naman, mainam nga itong isama sa inyong daily diet. Pero bago natin pag-usapan ang mga masama nitong dulot, ay halika't kilalanin muna natin ng husto ang prutas na ito. Ang atis ay orihinal na nagmula sa Amerika. Subalit sa kasalukuyan, ang India na ang isa sa pinakamalaking pinagmumulan ng export nito. Ang atis rin ay isang mainam na antioxidant na magtatanggal ng mga bad toxins at free radicals sa inyong katawan. At kung mahilig ka ngang kumain ng atis, ay pinaniniwalaan ngang mapapabagal din ito ang inyong pagtanda. Magiging makinis rin at masigla ang inyong balat dahil mahusay ang prutas na ito sa pagre-repair ng ating mga cells. Napatunayan ring isang anti-cancer fruit ang prutas na atis. Ang antioxidants, asimisin at balatisin nitong taglay ay isang mahusay na anti-cancer properties. Mayaman rin sa potassium at magnesium ang atis at mainam na nagre-regulate ng ating blood pressure. Para sa malabo ang mga mata, mainam din ang pagkain ng atis dahil ito ay punong-puno ng vitamin C. At dahil mayaman ito sa mga dietary fibers, magiging maayos ang daloy ng inyong bituka. Subalit sa kabila ng mga maganda nitong epekto sa kalusugan, ay marapat na batid mo rin kung ano-ano nga ba ang kahihinatnan kung lalabis ka naman sa pagkonsumo nito. Dahil sa mataas sa calories ang atis, ay maaari kang tumaba dahil lamang sa pagkain nito. Ang matamis nitong lasa ay mataas din sa sugar. Kung kaya naman, kung ikaw ay mayroong diabetes, ay marapat na iwasan o bawasan mo na nga lamang ang pagkain ng prutas na ito dahil ito ay maaaring makaapekto sa iyong atay at bato. Kung sobra din ang kain mo nito, maaari kang makaranas ng bloating, dahilan ng diarrhea o constipation dahil sa mataas nitong fiber content.
Ang atis rin ay isang mahusay na panlunas para sa mataas na blood pressure. Ngunit, kung ikaw ay umiinom na ng mga gamot para sa iyong blood pressure at kakain ka pa nga ng atis, maaaring bumagsak naman ng sobra ang pressure ng inyong dugo. At kaugnay ng pagbagsak ng inyong blood pressure, maaaring magbunga rin ito ng iba pang mga komplikasyon, katulad ng iron at potassium overdose, at maaari kang ngang mahilo o mawalan ng malay. Gayon din ang buto ng prutas na atis. Mayroon itong nakalalasong mga toksin na mayroong masamang dulot sa mata at sa balat, at maaari mo pa ngang ikabulag kung sakasakali. Kaya pagkatapos mong kumain ng atis ay itapon mo na lang kaagad ang mga buto nito. Ayan, ngayon ay alam mo na ang mga maganda at negatibo nitong idudulot sa iyo. Hindi naman po masama ang kumain nito, ngunit panatilihing balanse lamang at hindi abuso. Mainam mong kainin ng diretso ang hinog na atis. Maaaring isang cup sa cake, gawing shake, at gawing ulam kasama ng munggo. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito.
Dito na sa Best T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa Best T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong